Maligayang pagdating sa Isip na Ligaw Horror, kung saan ang bawat liham ay isinusulat sa dilim. At bago natin simulan ang misteryo, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Handa ka na ba?
Magandang gabi po, Miss Kate and Boss J, at sa lahat ng kaisip na laging gising. Naisipan ko po i-share ang kwento ko matapos kong mapakinggan yung episode na Yaya sa Italia. Ang ganda po ng story at medyo nakarelate din ako dahil isa din po akong overseas worker. Masaya ako na madiscover itong channel nyo at meron na akong bagong pakikinggan tuwing gabi at pampaantok ko na din. Ako po si Rowena, 46 years old at tubong Batangas. Pero 12 taon na akong nagtatrabaho dito sa Hong Kong bilang cargo inspector sa isang international shipping terminal sa Tsuen Wan. Hindi biro ang trabahong ito. Araw-araw, ang kaharap ko ay bakal, langis, asul na uniforme, at ang tunog ng mga heavy lifters na humihila ng toneladang container mula sa barko patungo sa daungan. Sanay na akong maglakad sa gilid ng mga container van na parang bundok sa laki. Bawat isa may misteryo, may laman, at may destinasyon. Ang iba, kargado ng electronics, motorsiklo, appliances, o minsan naman mga exotic goods. Ang iba naman, walang dokumento. Wala ring may gustong mag-claim. Ang tawag namin sa mga yon, dead cargo. Nakatira ako sa isang maliit pero maayos na bed space sa Tai Kok Tsui. Tatlong kama sa isang kwarto, puro kapwa overseas worker din. Kung may natutunan akong mahalaga sa Hong Kong, ito yon. Sa lugar na ito, kahit napapaligiran ka ng libo-libong tao araw-araw, pwede ka pa rin maging sobrang nag-iisa. Ang mga kausap mo, pabrika, kliyente, at supervisor na laging sumisigaw. Kapag tinamaan ka ng homesick, ang tanging karamay mo ay ang kape sa 7-Eleven at ang video call na laging naglalag.
Ma, kumain ka ha. Love you.
Pero matibay ako, Miss Kate. Sa tagal ko dito, ako na mismo ang naging senior inspector sa pier namin. May access ako sa mga high-risk container, lalo na yung mga may delay, discrepancy, o kailangan ng physical inspection. Sanay ako sa dugo, lalo na kapag may aksidenteng pagkakaipit ng crane o kapag may nahulog na bakal. Pero may isang insidente, Miss Kate, na hanggang ngayon ay hindi ko makalimutan. Hindi ito tungkol sa pasahero. Hindi rin ito tungkol sa dokumento. Ito ay tungkol sa isang container van na hindi kailanman idiniklarang may laman, pero may kumakatok mula sa loob. At matapos namin buksan ito, nagsimula akong duguin sa tiyan, kahit hindi naman ako buntis. Miss Kate, sana kahit paano may makarinig. At sana huwag niyong baliwalain ang bawat tunog na hindi niyo maintindihan. Gabi yon, end shift na sana namin. Pero tumawag ang supervisor. May isang unlisted container na kailangang i-check. Walang manifest, walang declared cargo. Pero biglang lumitaw sa records. Parang multo. Nasa Dock 13. Luma na yung section ng pier na yon. Bihira na rin gamiting pangkarga. Naglakad ako kasamang isa sa mga bagong hire, si Liza, 25 years old, galing din siyang Batangas. Mabilis siyang kumapit sa braso ko paglapit namin sa container.
Ate Wena, parang may naririnig ka ba?
Tahimik ako. Pero, oo. Tatlong sunod na katok. Hindi malakas, hindi rin padabog. Parang may batang humihingi ng tulong. Hinawakan ko ang clipboard ko. Walang entry, walang tracking code. Pero may marking sa gilid ng container. MNL 818, Riyadh to HK, rejected. Rejected cargo. Baka daga lang yan. O baka sirang unit lang. Bubuksan natin. Binuksan namin. Mabigat. Mas mabigat kaysa sa karaniwan. Parang may humihila sa loob na ayaw bumukas. At pagkapwersa ko, biglang bumigay ang pinto.
Ang bumungad sa amin, madilim, mabaho, amoy lumang dugo, amonya at basang tela. May munting liwanag mula sa flashlight ni Liza. Sa gitna ng container, isang maliit na sapatos ng sanggol. Dalawa, maputi, may bahid ng natuyong dugo sa gilid ng soles.
Ate, may multo to.
Hindi ako umimik. May nakita akong bahid ng likido sa sulok. Hindi tubig, hindi rin mantika. Dugo. At kasunod nito, may lumabas na tunog mula sa mismong loob ng container. Paglingon ko, wala na si Liza. Tumakbo na pala palayo. Ako naiwan. Tinitigan ko ang mga sapatos at doon ko napansin ang isang sapatos. Gumagalaw. Wala namang hangin. Walang alon. Pero unti-unti umuusog ito at parang may gumagapang sa ilalim ng bakal. Biglang sumara ang pinto. Napasigaw ako. Kumalampag ako. Pero hindi ako marinig. Tulong! Bukas pa to! May tao dito! Wala. Walang sagot. Hanggang sa maramdaman ko ang malamig na dampi sa tiyan ko. Hindi ako buntis, Miss Kate. Menopausal na ako. Pero ang pakiramdam ko, parang may bata sa loob ng tiyan ko na gustong gumalaw. Bigla akong dinugo sa mismong lugar na yon sa loob ng container. Ang pants ko, basa, mainit, at walang paliwanag. Nang mabuksan ni Liza ang pinto, bagsak na ako sa sahig. Nanginginig, hindi rin makapagsalita. Walang laman ang container, sabi ng mga kasama ko. Wala ring dugo at walang sapatos. Wala, maliban sa akin. Simula noon, gabi-gabi na akong dinudugo. Pero ang pinaka nakakatakot, Miss Kate, sa bawat pagdudugo ko, kasabay ang tunog ng kumakatok sa ilalim ng kama ko.
Miss Kate, simula ng gabing iyon, parang may nabuksang pinto sa katawan ko. Isang pintuang hindi ko alam kung kailan o kung paano nagsara. Pagkatapos ng insidente sa container van, pinayagan akong mag-leave ng isang linggo. Umuwi ako sa aming tinutuluyang kwarto sa Tai Kok Tsui. Tatlo kaming overseas worker doon. Pero halos ako lang ang laging nandyan. Yung dalawang kasama ko, pawang caregivers na palaging naka-duty. Kaya ako lang ang madalas mag-isa. Ako lang din ang nakakarinig sa mga tunog. 3:00 ng madaling araw, laging 3:00, may kumakatok sa ilalim ng kama. Una, naisip kong daga lang, hanggang sa makita kong gumagalaw ang bedsheet ko. Pataas, parang may maliit na kamay na pilit na umaabot. Kinabukasan, nagpa-check up ako sa isang overseas worker clinic sa Jordan Road. Sabi ng doktor, wala naman raw problema. Hindi raw siya sigurado kung bakit ako nagkakaroon ng vaginal bleeding. Hindi rin daw galing sa reproductive system.
You are not pregnant.
Sabi niya, habang may halong pagtataka sa kanyang mukha.
But your womb acts like it remembers something.
Parang may ugat raw na nag-activate muli. Pero walang laman.
Ilabas mo na ako.
Miss Kate, pagkatapos ng consultation, umuwi ako at naligo. Habang sinasabon ko ang tiyan ko, may napansin akong marka. Parang hilaw na tato. Maputlang pula. Isang bilog na may tali sa paligid. At sa loob nito, may ukit na mukhang pambata, pero nakapikit at nakangiti. Kinagabihan, napanaginipan ko siya. Isang bata. Nakatali ang katawan niya ng pulang tela. May takip sa bibig at nakasilid sa loob ng isang container. Pero hindi bakal ang paligid. Hindi rin kahon. Utero.
Hindi ko sinasadya, sabi ko sa panaginip. Wala akong kinalaman sa'yo. Hindi ikaw ang aking ina, sabi ng bata. Pero ikaw ang pintuan. Pagkagising ko, may dumating na sulat mula sa pier. Binibigyan ako ng suspension dahil daw sa maling protocol. Pero hindi yun ang masakit. Kasama ng sulat, may isa pang envelope. Hindi opisyal. Pagbukas ko, isang pares ng puting sapatos ng bata. Yung mismong sapatos na nakita ko sa loob ng container. Miss Kate, parang ako na ang kinakalabit ng isang kaluluwang nais maipanganak. Hindi ko alam kung sinadya ng lalaking nagpadala o kung sadyang ang sapatos ang dumaan sa maling container at bumalik sa akin. Pero simula noon, parang may umuuga sa tiyan ko bawat gabi. At ang mga sapatos, basa na ngayon. Parang may naglalakad gamit sila. Simula nang dumating ang sapatos na yon, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Kahit nakapikit ako, pakiramdam ko may gumagapang sa tiyan ko. Hindi yung ordinaryong kabag o pulikat. Ito'y parang may maliit na paa umiikot sa loob. Tuwing 3:00 ng madaling araw, naririnig ko ang tunog ng duyan, pero wala kaming duyan. Minsan, nagising akong basa ng pawis. Pumunta ako sa banyo at pagtingin sa salamin, may lumalabas na usok sa bunganga ko. Hindi sigarilyo, hindi rin hininga. Amoy semento. Nang lumingon ako pabalik sa kwarto, nakatayo sa tabi ng kama ang dalawang sapatos. Hindi nakaayos, hindi rin nakahilera. Parang suot ng hindi mo nakikita. Sinubukan kong sunugin ang sapatos. Nilagyan ko ng gasolina. Sinindihan ko. Nasunog sila. Pero pagbalik ko sa bahay, nandun ulit. Nasa ilalim ng kama. Basa. At may iniwang marka sa sahig, hugis duyan, gawa sa kalawang at dugong tuyo.
Dahil sa takot, humingi ako ng tulong sa simbahan. Pero kahit ang pare, nagdadalawang isip.
Hindi ito basta multo, iha. Ito'y kaluluwa na naiwan sa transit. Hindi siya ipinanganak. Hindi rin siya namatay. Nakatali lang.
Sabi ng pare, may lumang kwento raw mula sa mga seaman. Minsan daw, may mga bangkay ng buntis na overseas worker na hindi na iuuwi sa Pilipinas. Sa halip, pinapasok sa refrigerated container para maitago habang inaayos ang papeles. Pero minsan, hindi na natatapos ang proseso at naiipon doon ang mga kwentong di naisulat. Miss Kate, kinagabihan, may panibagong sapatos sa labas ng pintuan ko. Ngayon naman, kulay asul. May pangalang Althea. Sulat kamay, parang sinulat ng bata. At sa papel na nakadikit sa loob,
Kasama ka na. Huwag mo na akong iwan sa lamig.
Miss Kate, patawad kung naguguluhan kayo. Pero ngayon, alam kong hindi na ako OFW lang. Isa na akong ina ng isang kaluluwang hindi ko isinilang. Pero ngayon, nakatali sa sinapupunan ng pagkatao ko. May mga dokumentong hindi dapat binubuksan. Pero ako, naglakas loob. Gamit ang ID ko bilang senior inspector, pumasok ako sa records archive ng pier. Isang lumang container na ginawang opisina, punong-puno ng papel, manifest at mga istoryang hindi dapat nakita. Doon ko nakita ang folder, MNL 818, yung code na nakatatak sa container na una kong siniyasat. Hindi na ito bago. Sa talaan, lumilitaw ito taon-taon. Palaging naka-rejected, pero walang pangalan ng sender. Paulit-ulit lang din ang ruta: Riyadh, Jeddah, Hong Kong. At sa remarks,
Unmarked infant remains. Mother unknown, cargo unclaimed. Do not open.
Habang binabasa ko ang huling pahina, Miss Kate, tumulo ang dugo sa hita ko. Hindi ako buntis, pero ang dami ng dugong iyon. Parang paunang sigaw ng isang ipinapanganak. Nang sumilip ako sa salamin ng archive room, may nakita akong anino sa likod ko. Maliit, baluktot ang ulo, may lubid sa leeg, at suot pa rin, at suot pa rin ang asul na sapatos na nakita ko. Lumapit ako sa isang matandang manggagamot na OFW dito sa Kennedy Town, si Nanang Odette. Dating manghihilot, albularya, bago naging domestic helper. Anak, hindi ka sinusumpa. Ginagawa kang sisidlan. May nilalang na gustong isilang pero walang katawan. Ikaw ang napili niyang daungan. Hindi lahat ng container may laman. Minsan may kaluluwa. Pinayuhan niya akong gumawa ng alay. Puting tela, gatas, bahay kubo na gawa sa papel, at isang bagong pares ng sapatos na hindi pa nasusuot. Ilagay raw to sa loob ng isang kahon at itapon sa dagat. Miss Kate, ginawa ko lahat. Pero kinabukasan, nasa harap ulit ng pintuan ko ang asul na sapatos. At ngayon, may kasama ng buhangin. At sa buhangin, may marka ng kamay, hindi bata, hindi rin tao. Ang container na yon, taon-taon lumilitaw. Hindi lang ako ang naging ina. Hindi lang ako ang sinapian. Pero ako ang una niyang gustong ipanganak siya ng buo. Hindi ko alam kung panaginip ba to o totoo. Pero nung gabing iyon, ipinanganak ko siya. Nagising akong nakatihaya sa sahig ng kwarto ko. Basang-basa ng dugo ang palibot. Walang kahit sinong kasama. Walang emergency, walang saklolo. Pero ramdam ko ang sakit. Sakit ng pagluwal, ng panganganak. Ang kaibahan lang, wala akong niluwal.
Tumayo ako, nanginginig. Nilapitan ko ang maliit na kahon na iniwan ko noon para sa alay. Nakalapat ito sa ilalim ng mesa. At bukas na. Sa loob, wala na ang tela. Wala na ang gatas. Wala na ang sapatos. Ang nandun lang, ang isang umbilical cord. Tuyo, itim, paikot-ikot, at tumutulo ng buhangin. Pag-angat ko ng ulo ko, nakita ko siya sa salamin. Isang bata, nakatayo sa likod ko. Maputla, nakapikit, at walang mukha. Mula ng gabing iyon, Miss Kate, may mga CCTV footage na ipinadala sa akin ng supervisor ko. Sa isang clip, nakita raw nila akong may kasamang bata habang nag-iinspeksyon ng mga container. Pero ang problema, wala naman akong kasama. Tinanggal nila ako sa trabaho. Sinabihang magpahinga muna. Pinauwi rin ako ng agency. At pagbalik ko sa Pilipinas, sa Batangas, ang unang sumalubong sa akin ay ang anak ng pinsan ko, si Aling Tess.
Tita, may kasama ka po ba sa biyahe? Kanina po kasi, para may batang lalaki sa loob ng bag niyo.
Bago matapos ang kwentong ito, gusto ko lang sabihin, Miss Kate, hindi ko sinasadyang maging ina. Pero ngayong nasa lupa na ako, ramdam kong mas buhay siya. Tuwing gabi, naririnig ko pa rin ang katok. Pero hindi na sa container van. Hindi na rin sa ilalim ng kama. Kundi mula sa tiyan ko, sa mismong pusod. Miss Kate, hindi lahat ng buntis ay may laman. Minsan, ang dinadala mo ay alaala ng isang kaluluwang walang tinubuang katawan at naghahanap ng sarili niyang ina. Ako po si Rowena, overseas worker, ina ng hindi ko anak at saksi sa panganib ng isang tunog sa ilalim ng bakal. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-like at mag-subscribe ka na. At kung may sarili kang creepy na karanasan, i-share mo sa amin. isipnaligawhorror@gmail.com. Hanggang sa susunod na lagim.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isipnaligawhorror@gmail.com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.